Kung yung ibang bansa nga eh, nakapagturo tayo, na-hire tayo, kung natatawag tayo para magturo doon. Bakit kaya hindi dito sa atin? Karangalan na may pasa yung aming kaalaman sa pagpapanday.
Tips lang po sa mga kabataan na gustong mag-try ng bladesmithing. Mahirap sa umpisa pero nakaka-enjoy po.
Generation namin sa Deuna Blades, inaipasa pa namin sa ibang lahi. Gawa tayo ng mga video na tuturuan natin sila, mag-tutorial tayo. Hanap buhay na namin ang paggawa ng itak at kutsilyo. Ito ang nakapagtusto sa aking pamilya. Yung panganay ko na lalaki is minana na rin yung aking nanang pagpapanday. Pag wala tayong kutsilyo, hindi mahiwa yung mga gulay o makapag-prepare ng pagkain, di ba? Talagang dinala ko ng panahon dito sa pandayan. Hilig ko talaga. Nasa puso ko talaga ang paggagawa ng kutsilyo. Paano mo siya iuhulma ng isang magiging isang kapaki-pakinabang na gamit na isang kutsilyo. Hinubog mo yung isang bakal, yung raw material, hanggang sa mapalabas mo yung isang imahinasyon mo o isang art na nasa utak mo. Pag pinukpok mo yan siya at siniksik, magiging isang napakatibay siya na itak o isang kutsilyo. Unti-unti mo siyang hinuhubog ng maso, doon mo maano na mapipil na isa kang panday.
Sa pagiging panday, nabubuhay yung pagiging artistic natin, nabubuhay yung mga nasa utak nating design. Kailangan pag-isipan bawat galaw. Mag-start muna tayo sa sketch, paggawa. Para kabisado natin, alam natin sa utak natin kung paano gagawin yung isang design.
Padron o pattern. Patawag dito sa amin, iladyawan. Ito yan sila, may sukat na tinatawag. May ano yan, may sinusundan sila sukat. May mga bilang-bilang yan, yung ano lang, tayo, tumba, tayo, tumba. Kailangan sukat sa kanya yung pattern na meron siya, kailangan yon nakatayo. Pagdating sa dulo, nakatayo. Para sabi nila, eh, pagdating sa laban, magtagaan man tayo, eh, kung nakasukat to sa akin na blade ko, tayo pa rin ako. Ngayon, doon ka masusubok kung isa kang panday. Kailangan masundan mo ito. Yung sukat niya, yung haba niya, kailangan makuha mo yan. Springs, coil spring, guide bar, cap bearing, high carbon steel, yan ang magaganda. Ano mo to siya hahatakin, mapapalabas mo na ganito. Kailangan malaman mo kung paano siya hatakin. Ang second level niya, pupormahan niya to na maging knife. Kailangan mong hubugin at pupormahan mo siya sa pagpalo lang ng ano. Paano mo to pasusunurin? Paano ang pagpalo? Paano mo siya payuyukuin? Paano mo siya Palalaparin na yung kailangan makapal pa rin sa likod, tapos pagiging tapered siya, paano ang tamang pagpalo. May mga technique.
During the process, nagpupukpok po kayo, makikita nyo na yan. Minsan, alanganin pala yung tabas ng bakal. Minsan, wala sa forma. Minsan, nasusobran sa baga.
Kasi pag nagawa mo yon, mamimenos ka sa number one, sa bakal. Pangalawa, pagga-grinder, tapos sa pagforma, maraming, kung makapal to, tapos gag-grinder mo lang, eh maraming ubusin mo na liha. Nahulma mo siya sa pagpupukpok, konti na lang katrabaho mo.
Kaya kailangan, aral po ng aral, try ng try. Pag natatakot mag-try, ganun yung sabi ng tatay ko, pag natatakot na try, walang mangyayari.
Kapag walang anvil, pwede na yung ano, maso. Yung tatay ko, nung pagpunta niya ng Palawan, wala siyang mabilihan. Alam mo, naging pukpukan niya, masong malaki, yung di 12. Tapos, maso na dos. Basta heavy, ano, basta ano, solid na bakal, pwede yun. Yung mga technique sa pagpalo at sa pagbaga. Halimbawa ito, ang kapal niya ay nasa 10 mm. Tapos ito ay nasa, ano lang to, 4 mm. Ibang baga na ito, tsaka dito. Paputi-putiin mo na para isang bagahan mo, ma-flat mo agad siya. Kung wala silang pugon, halimbawa kung ganito naman kaliliit lang, kahit yung sa kalandi uling, di ba? Kung hindi naman, torch. Oo, unang kulay niya, di ba? Itim, tapos magbo-blue siya, tapos magkunti red, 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 ba? Tapos sabay orange, sabay mag-yellow. Ganun. Kailangan orange yellow pala. Kailangan di siya pumunta sa puti. Pag nagputi na talagang ano yun, pa-melt na siya, magme-melting na siya. At saka kailangan may technique doon. Kailangan pantay. Unang baga, kailangan pantay, walang putol. Kumbaga, mula sa puno hanggang sa dulo. Walang nag-blue dito, kailangan pare-parehas ang kulay niya. Kapag na-over ka sa paglubog, tendency minsan mag-crack. Depende ano eh, kapag sa tubig, seconds lang siya. 1 second tapos balik, sabay ano, tingin ka na, bantay ka na, abang ka na. Pero sa oil, kahit lublob mo yun eh. Ako pag nagsubo, kailangan naka-profile na siya eh. Kasi kapag nasubuhan na at grinder mo, kapag hindi mo alam yung kapal niya at ang nipis niya, tapos grind mo uminit, may tendency siyang mawala ang subo. Pormahan mo na yung blade, italasan mo na, i-tapered mo na, nakaporma na siya, saka ka magsubo. Gaya nito, ito, napakanipis na nito, saka ko sinubuhan. Ngayon, ang gagawin na lang nito, liliyahin mo na lang siya para pumuti. Hindi nag-grinder. Kung may kailangan may grinder, kailangan nito, may alalay ka na tubig na hindi siya uminit. Kapag manipis, may tamang kulay lang siya na init. Hindi mo kailangan abutin yung orange yellow. Ano mo ng file, ganunin mo.
Pag kinagat ng file yan, kahit na halimbawa yung isang knife na may subo rin, ito, may subo rin. Kapag nagkagat yan, ibig sabihin malambot. Pero pag dumulas lang yan, ibig sabihin matigas yan, may subo yan. Hilig ako sa mga century na wood, yung matitigas, yung mga kamagong, nara, ipil. Kaya nagtiyaga ako maghanap ng mga driftwood na mga patay na nakahoy na mga ugat yun. Sampalok maganda rin is scabbard tsaka handle. Sampalok, mahogany. Pero yung katawan ng mahogany, pangit eh, binubukbok. Ng ganyan is mula ganon, ganito. Mula dito. Dahil pag kutsilyo hanggang dito lang. Pag itak, ganon hanggang dito. Ito yung ordinary na handle. Halimbawa, ang kahoy mo bilog. Kailangan mo siyang kwadraduhin. Magkapal siya ng mga 1.5. Tapos, saka mo siya puporma na ganito. Tapos, kailangan may tikala. Tatawag namin dito tikala eh. Kung utility lang naman, tubo. GI pipe. Pero kung mga sila magandang klase, eh, tanso na gamitin nila. Babagahin mo, tapos saka mo isuksok dito, ibabaon mo siya ng ibabaon. Hanggang sa makapasok siyang ganyan. Oh, yung dulo lang, hindi naman totally hanggang dito yung baga. Ito lang, dulo lang. Kasi kapag pag binaga mo hanggang dito, masusunog yung hanggang dito niya. Ngayon, luluwag. Kasi mainit pa naman ito eh. Mainit pa naman ito eh. Pag binaga mo to, mainit pa to. Kailangan maituloy-tuloy mo siya hanggang sa baba. Para ito, hindi niya masusunog yung hanggang dito. Yung dulo lang. Ito, malaki itong part na to, mahigpit. Dalawa kami ng kapatid ko na natawag sa ibang bansa magturo ng pagpapanday. Tuwan-tuwa yung hari ng Bhutan na naturuan namin yung kanilang mga kabataan at matatanda na rin. Ayan ang kanyang marka. HD. Ito naman si Blade Artist, ang kanyang marka. Oh.
Ako po si Hero Deuna, si HD Blades. Mahilig po akong gumawa ng EDC Blades, Bushcraft.
Dinadayo na rin, nagiging souvenir. Nakakatuwa naman itong si Blade Artist, nakakasabay tayo at nakakarating na yung ating mga likha sa iba't ibang mga bansa. Inimbitahan ko kayo kung mapunta kayo dito sa Palawan, bandang south ako.
963-150-5216.
Pwede niyong i-check yung aking Facebook account na Hero Deuna. Doon po makikita niyo yung mga gawa ko at pwede na po kayo magpa-custom doon.
Para sa akin, ang isang kutsilyo, kung parte ng buhay natin, marami siyang gamit. Pang bushcraft knife, katay ng mga livestock, pang bundok din. Pag yung kutsilyo na pang kusina, pang bahay, pangunahin na gamit natin sa kusina. Umaga pa lang eh. Magpe-prepare ka ng almusal, maggagayat ka, matik, rikado, sibuyas, bawang, kutsilyo ang number one na kailangan mo.